Araw-araw na mga Salita ng Diyos. Ang mga pagsusuri ng Diyos kay Job at ang nasa Bibliya. Job, unang kabanata, talata 1. May isang lalaki sa lupain ng Uz na ang pangalan ay Job, at ang lalaking yaon ay sakdal at matuwid at natatakot sa Diyos at umiiwas sa kasamaan. Job, unang kabanata, talata 5. At nangyari nang makaraan ang mga araw ng kanilang pagpipista na si Job ay nagsugo at pinapagbanal sila at bumangong maaga sa kinaumagahan at naghandog ng mga handog na susunugin ayon sa bilang nilang lahat, sapagkat sinabi ni Job, "Marahil ang aking mga anak ay nangagkasala at itinakwil ang Diyos sa kanilang mga puso." Ganito ang patuloy na ginawa ni Job. Job, unang kabanata, talata 8. At sinabi ni Jehovah kay Satanas, "Iyo bang pinansin ang aking lingkod na si Job, sapagkat walang gaya niya sa lupa, na sakdal at matuwid na lalaki na natatakot sa Diyos at umiiwas sa kasamaan?" Ano ang mahalagang punto na nakikita ninyo sa mga talatang ito? Ang tatlong maiikling talatang ito ng kasulatan ay may kaugnayan lahat kay Job. Kahit maiikli, malinaw na sinasaad nito kung anong uri siya ng tao. Sa pamamagitan ng paglalarawan ng mga ito ng araw-araw na pag-uugali at asal ni Job, sinasabi nito sa lahat na sa halip na walang batayan, ang pagsusuri ng Diyos kay Job ay may matibay na basehan. Sinasabi nito sa atin na maging ito man ay pagsusuri ng tao kay Job o pagsusuri sa kanya ng Diyos, ang mga ito ay parehong resulta ng mga gawa ni Job sa harap ng Diyos at ng tao. Una, basahin natin ang unang sipi. May isang lalaki sa lupain ng Uz na ang pangalan ay Job, at ang lalaking yaon ay sakdal at matuwid at natatakot sa Diyos at umiiwas sa kasamaan.
Ito ang unang pagsusuri kay Job sa Bibliya at ang pangungusap na ito ay ang pagsusuri ng may akda kay Job. Natural lamang na ito rin ay kumakatawan sa pagsusuri ng tao kay Job kung saan ang lalaking yaon ay sakdal at matuwid at natatakot sa Diyos at umiiwas sa kasamaan. Susunod, basahin natin ang pagsusuri ng Diyos kay Job. Walang gaya niya sa lupa, na sakdal at matuwid na lalaki na natatakot sa Diyos at umiiwas sa kasamaan. Sa dalawang ito, ang isa ay galing sa tao at ang isa ay nagmula sa Diyos. Ang mga ito ay dalawang pagsusuri na pareho ang nilalaman. Makikita natin na ang pag-uugali at asal ni Job ay alam ng tao at pinuri rin ng Diyos. Sa madaling salita, ang asal ni Job sa harap ng tao at ang kanyang asal sa harap ng Diyos ay pareho. Inilatag niya ang kanyang pag-uugali at motibasyon sa harap ng Diyos sa lahat ng oras upang ang mga ito ay masuri ng Diyos at siya ay isang tao na may takot sa Diyos at lumalayo sa kasamaan. Dahil dito, sa mga mata ng Diyos, sa lahat ng tao sa lupa, si Job lang ang perpekto at matuwid at isang tao na may takot sa Diyos at lumalayo sa kasamaan. Partikular na mga pagpapamalas ni Job ng pagkatakot sa Diyos at paglayo sa kasamaan sa kanyang araw-araw na pamumuhay. Susunod, tingnan natin ang partikular na mga pagpapamalas ni Job ng pagkatakot sa Diyos at paglayo sa kasamaan. Bilang karagdagan sa mga sipi na nauna at sumunod dito, basahin din natin ang Job, unang kabanata, talata 5, na isa sa mga halimbawa ng pagpapamalas ni Job ng pagkatakot sa Diyos at paglayo sa kasamaan. Ito ay may kinalaman sa kung paano siya natakot sa Diyos at lumayo sa kasamaan sa kanyang araw-araw na pamumuhay. Ang pinakaprominente, hindi lang niya ginawa ang mga dapat niyang gawin para sa sarili niyang takot sa Diyos at paglayo sa kasamaan, kundi regular ding nagsasakripisyo ng mga sinusunog na handog sa harap ng Diyos sa ngalan ng kanyang mga anak na lalaki.
Ikinakatakot niya na sila ay madalas na nangagkasala at itinakwil ang Diyos sa kanilang mga puso habang nagdiriwang. At paano ipinamalas ni Job ang takot na ito? Ang orihinal na teksto ay nagbibigay ng mga sumusunod na salaysay. At nangyari nang makaraan ang mga araw ng kanilang pagpipista na si Job ay nagsugo at pinapagbanal sila at bumangong maaga sa kinaumagahan at naghandog ng mga handog na susunugin ayon sa bilang nilang lahat. Ipinapakita sa atin ng asal ni Job na ang kanyang takot sa Diyos ay hindi na ipapamalas sa kanyang panlabas na pag-uugali, kundi ay nagmula sa loob ng kanyang puso, at ang kanyang takot sa Diyos ay makikita sa bawat aspeto ng kanyang araw-araw na pamumuhay sa lahat ng pagkakataon, dahil hindi lamang siya lumayo sa kasamaan, kundi madalas din siyang mag-alay ng mga sinunog na handog sa ngalan ng kanyang mga anak na lalaki. Sa madaling salita, hindi lamang malalim ang takot ni Job na magkasala laban sa Diyos at tumalikod sa Diyos sa kanyang sariling puso, kundi inaalala rin niya na baka ang kanyang mga anak na lalaki ay magkasala laban sa Diyos at talikuran siya sa kanilang mga puso. Makikita natin dito na ang katotohanan ng takot ni Job sa Diyos ay nagtatagumpay laban sa masusing pagsisiyasat at hindi pag-aalinlanganan ng sinumang tao. Ginawa ba niya ito ng paminsan-minsan o ng madalas? Ang huling pangungusap ng teksto ay ganito ang patuloy na ginawa ni Job. Ang mga salitang ito ay nangangahulugan na hindi pinupuntahan at binibisita ni Job ang kanyang mga anak ng paminsan-minsan o kung nais niya lamang, at hindi rin siya nagtatapat sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Sa halip, regular niyang ipinapadala ang kanyang mga anak upang pabanalin at nagsasakripisyo siya ng mga sinusunog na handog para sa kanila.
Ang salitang patuloy dito ay hindi nangangahulugan na ginawa niya ang mga ito ng isa o dalawang araw o sa loob ng ilang sandali. Sinasabi nito na ang pagpapamalas ni Job ng takot sa Diyos ay hindi pansamantala lamang at hindi humihinto sa antas ng kaalaman o sa mga binibigkas na salita. Sa halip, ang daan ng pagkatakot sa Diyos at paglayo sa kasamaan ang gumabay sa kanyang puso. Ito ang nagdikta ng kanyang asal at sa kanyang puso, ito ang ugat ng pananatili ng kanyang pag-iral. Ipinapakita ng patuloy niyang paggawa nito na sa kanyang puso, madalas niyang ikinatakot na siya mismo ay magkakasala laban sa Diyos at ikinatakot din niya na ang kanyang mga anak na lalaki at babae ay magkakasala laban sa Diyos. Kinakatawan nito kung gaano kabigat ang daan ng pagkatakot sa Diyos at paglayo sa kasamaan na dala niya sa loob ng kanyang puso. Patuloy niya itong ginawa dahil sa kanyang puso natatakot at nangangamba siya. Nangangamba na may ginawa siyang masama at nagkasala laban sa Diyos at na siya ay lumihis mula sa daan ng Diyos kung kaya't hindi niya nagawang magbigay ng kaluguran sa Diyos. At kasabay nito, nag-alala rin siya para sa kanyang mga anak na lalaki at babae. Nangamba siya na nagkasala sila sa Diyos. Ganito ang karaniwang pag-uugali ni Job sa araw-araw. Ang karaniwang pag-uugali na ito mismo ang nagpapatunay na ang takot ni Job sa Diyos at ang paglayo sa kasamaan ay hindi salita lamang na talagang isinabuhay ni Job ang realidad na ito. Ganito ang patuloy na ginawa ni Job. Ang mga salitang ito ang nagsasabi sa atin ng araw-araw na mga gawa ni Job sa harap ng Diyos. Sa patuloy niyang paggawa ng ganoon, naabot ba ng kanyang ugali at ng kanyang puso ang Diyos? Sa madaling salita, madalas bang nalugod ang Diyos sa kanyang puso at sa kanyang ugali?
Kung gayon, sa anong kalagayan at sa anong konteksto ito patuloy na ginawa ni Job? May mga nagsasabi na ganito kumilos si Job dahil madalas magpakita sa kanya ang Diyos. May ilang nagsasabi na patuloy niya itong ginawa dahil may kagustuhan siyang lumayo sa kasamaan at may ilang nagsasabi na marahil inisip niya na hindi naging madali ang pagkamit niya ng kanyang kayamanan at alam niya na ipinagkaloob ito ng Diyos sa kanya at dahil dito lubha siyang natatakot na mawala ang kanyang ari-arian bilang bunga ng pagkakasala laban sa Diyos. May mga totoo ba sa mga pahayag na ito? Malinaw na wala. Dahil sa mga mata ng Diyos, ang lubos na itinangi at pinahalagahan ng Diyos kay Job ay hindi lamang ang patuloy niyang paggawa ng ganoon, higit pa roon ay ang kanyang pag-uugali sa harapan ng Diyos, ng tao at ni Satanas nang ipasa siya kay Satanas upang tuksuhin.